Lang yung gagawin. I-view nyo lang yung page ng I C T P H. Makikita nyo mga hiring nila doon. At mag-apply na kayo. Ayaw mo nito?
Meron ako.
Pahinga ko niyan, litson. Dali mo nga dito.
Sarap ng suka, no?
Mm. Ano ba yan?
Ano?
Sarap. Kain tayo, guys. Tomorrow, see you Pampanga. Sa, saan ba yun?
Candaba.
Candaba, Pampanga. Magkita-kita tayo dyan bukas.
May piyesta.
Happy Fiesta. Ang sarap ng suka.
May nanonood taga Japan.
Shout out sa mga viewers natin. Magandang gabi. Kain tayo, guys. Saan po sa Candaba, Pampanga? Hindi ko pa alam eh kung saan banda doon. Pero bukas nandyan ako.
Basta may piyesta. Kung saan may piyesta.
Basta dyan sa Candaba may piyesta. Nandyan ako, may piyesta ako. So see you tomorrow. Nandyan ako mga nine. eight or nine A M. Kaya marami kami. Team vloggers ko. Basta marami kami darating dyan. See you tomorrow.
Ang sarap ng suka, promise. I love it. Yan, naka-Olympic jersey ako. Shout out dyan sa lahat ng mga viewers natin.
Bagong labas kasi yung jacket na yun. Sa mga Olympics.
Bagong labas to. Actually, galing ako ng M O A, namili ako ng mga damit ko, di ba? Namili ako ng mga suit.